Ito guys, panoorin natin yung kalaban ni X44. Binigyan niya ng partida 7,9,10. Na-scratch siya, si X44. Tignan natin kung kaya niyang ubusin to guys. Ayan, budget mo ulit. <laughs> Ayun oh. Si Pangag yan eh. Oh. Wow, grabe naman yun. Lupit naman nun, mga boss. Diyan din si Anton, nanonood sa laban nila. Oh. Si Anton Raga, walang kalaban eh. Sobrang galing na kasi eh. Ano, Pectus, patay, patay pato. Grabe naman yun. Magaling yan guys, ha. Binigyan pa ng partida, 7,9,10. Ibig sabihin, napakagaling talaga ni X44. Boom! Last two balls. Last two balls na si Pangag. Napakatindi ng tira mga boss. Ayun oh. Last ball. Grabe yung partida, 7,9,10. Good. Panalo na mga boss. Tapos ng laban, bayaran na.